Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo dalawampu't isa, versikulo lima hanggang labing isa. Ang ebanghelyo sa araw na ito ay pagtalakay ni Jesus patungkol sa mga palatandaan ng katapusan ng panahon. Ang pagguho ng templo, mga digmaan, lindol, tagutom at iba pang sakuna. Ang mga salitang ito ay maaaring magdulot ng takot. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, tinatawagan tayo ni Jesus na manatili sa pananampalataya at pagpapakatatag. Ang mensaheng ito ay hindi lamang para sa mga disipulo noong panahon ni Jesus, kung hindi pa rin, pa, para na rin sa atin ngayon, habang hinaharap natin ang maraming mga pagsubok sa ating buhay at sa mundong ating ginagalawan. Unang-una, ang ating buhay ay puno ng pagdurusa at hindi tiyak na mga hinaharap. Ang mga kaganapan na binanggit ni Jesus gaya ng digmaan at kalamidad ay patunay na ang ating mundo ay puno ng kaguluhan at kalituhan. Ngunit hindi tayo tinatawag ni Jesus upang magpatalo sa takot. Bagkus tinatawagan niya tayo na manatiling matatag at magtiwala sa Diyos sa kabila ng lahat ng ito. Hindi natin dapat kalimutan na ang mga pagsubok ay bahagi ng ating paglalakbay. Ngunit hindi rin ito ang katapusan, sapagkat hindi tayo pababayaan ng Diyos. Pangalawa, binabalaan tayo ni Jesus na manatiling tapat sa ating pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Maraming mga mali, mali at huwad na Mesiyas, mga huwad na pangako na nagiging sanhi ng kalituhan ng tao sa daigdig. Kaya't pinapaalalahanan tayo ni Jesus na huwag magpalinlang at huwag matakot. Kaya sinabi niya, huwag kayong matakot. Ito ang kanyang paalaala. Ang mga digmaan, sakuna, kabiguan ay bahagi ng buhay. Ngunit hindi sila ang magtatapos sa kwento ng ating kasaysayan. Sa halip, ang mga ito ay mga pagkakataon upang magpatotoo tayo sa ating pananampalataya at magsilbing saksi sa katapatan ng Diyos sa ating buhay. Sa isang mas mataas na paraan, ang mga salitang ito ni Jesus ay nag-aanyaya sa atin na tignan ang ating buhay sa isang mas malalim na perspektibo. Ang mga pagsubok ay hindi ang huling kabanata ng ating mga buhay. Ang mga ito ay mga pagkakataon upang tayo ay lumago sa pananampalataya, upang tayo ay tawagang magtiwala na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang ng ating buhay. Sa kabila ng mga kalamidad, may isang mas malalim na layunin na ibinibigay ang Diyos, ang magpatotoo sa kanyang katapatan sa atin at sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Sa bawat sandali ng pagsubok, tinatawagan tayo ni Jesus na magpatuloy sa pananampalataya at kumapit sa Kanya. Hindi niya ipinangako na magiging madali ang buhay, ngunit ipinapangako niya na ang kanyang kaharian ay magtatagumpay. Sa bawat mabibigat na sandali ng ating buhay, mga sandali ng krisis, sitwasyon ng kawalan ng pag-asa, o mga kalagayan na nagpapahina o bumibigo sa atin, naway magpatuloy tayo sa pagbangon at pagpakatatag, magpatuloy sa pagtitiwala na ang Diyos ay laging kasama natin. Sa mga sandaling puno ng pag-aalinlangan at takot, huwag tayong mawala ng pag-asa. Tanggapin natin ang mga hamon ng buhay ng may pananampalataya at magpatotoo sa kanyang pag-ibig at pag-asa. Magpatuloy tayo sa pagpapakatatag, magtiwala sa Diyos at ipagdiwang ang kanyang kaharian na darating. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.